Awit lang, walang audio.
Hindi kayang takpan ng inyong paninira ang kakulangan nyo sa serbisyo dito sa ating distrito.
Tama, kasi itong si Sara Duterte talaga wala namang serbisyong binibigay sa mga Pilipino eh. Puro lang paninira po. Expert po ang mga Duterte pagdating sa paninira. Diba? Pero pagdating sa trabaho, proyekto, wala po eh. Ampaw eh. Diba? Oo, malakas kasi yung kalaban ng, ng mga P D P walang laban. Kaya ang, ang magagawa na lang po nila, eh manira na lang para mapabagsak nila yung kanilang mga kalaban. Tama? Ah. <laughs> Ballpoint Man, tusukin mo nga yung dila ng matandang yan. <laughs> Kawawa naman po, no? Eh baka hindi na makapag-vlog ang kulangot na matandang yon. Wag naman pong tusukin. <laughs> Ah.
Hindi pa sila doon natigil. Naghanap pa ng dayo. Kala mo liga? May hugot? Tatayo ka dito sa aming lunsod. Tatayo ka sa aming distrito. Wala ka naman naambag sa mga buhay ng aming mga kadistrito.
May ambag si Sara Duterte at yung tatay niya ang pumatay ng tao. Di umano kasi, etong mga pamilyang ito ay mamamatay tao. Diba? May ambag sila. Ang kumuha ng buhay ng may buhay. At least may ambag. Diba? Ginagawa lang nun paninira. Oh. Wala man lang plano kung paano umunlad yung mga nandyan sa Manila. Mga Pilipino. Masaya sila sa paninira. Pero sa mga plano, project, wala nga nga. Pero puno yung bulsa nila. Tama? <laughs> Puno po yung bulsa nila. Ah, yan po yung katotohanan dyan. Silipin niyo po yung bulsa ni Sara. Punong-puno. Mm. May laman pang kondom. Ay, kondom. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Tao lang nagkakamali. Kondom tuloy. Hindi, hindi kondom. <laughs> So, baka sobre. Sorry, sorry ah. Kayo naman kasi kung ano-ano yung mga nasa isip nyo eh. Ayan ah. Oy, libre pong mag-like dyan ha. Pabuti nyo na ng isang libo.
<laughs> O, libre-libre pong mag-like, walang bayad yan. <laughs> Rosas, shoutout po sa iyo ah. Mhm. O, ayan, tuloy. Uh, may Piattos sa bulsa. O, pwede. Pwede kung may, may uh, Piattos sa bulsa, eh, ano yung tawag doon? Eh, di pwedeng pampulutan. <laughs> Pwedeng pampulutan ni Baste kasi mahilig yun mag uh, gala-gala ba paggabi. <laughs>
Para bastusin, para siraan ang aming congressman naglilingkod ng tapat at totoo na walang pinipiling panahon.
Pag ikaw kasi ay puno ng bunga, ang taong gutom katulad ni Lustay, anong tawag doon? Eh maninira, 'di ba? Maninira po. Yan po yung gawain nila eh. O, ang siraan, ang manira, 'di ba? Gawain po yan ng mga tanga. Mhm. O, wait lang po ah. Ah.
At para
Di, totoo, ako'y aaminin ko ah. Ang mga Duterte po, expert po yan sa paninira. Yung kunyari magpapatawa sila, may halong paninira, bilib na bilib naman yung mga tanga. Wala ka namang matututunan dun eh sa mga pinagsasabi ni Lustay. Puro lang paninira. O baboy ka, o lagyan natin ng apple yung bunganga mo. Anong sustansya sa mga lumalabas sa bunganga niya? O. Ha? Pang-aasar. Yung pang-aasar nyo, yung paninira nyo, yung pagpapatawa nyo, makakatulong ba yan para sa mga Pilipino? Uunlad ba yung kabuhayan ng mga Pilipino dahil lang nagpatawa kayo? Uunlad ba? Hindi po. Ang uunlad po dyan, si Sara. Payaman ng payaman eh. O, ang pamilya niyan, ang tawag sa pamilya niyan, Team Payaman. O, hindi po sila Cong T V ah, hindi po yun. Kundi, ang tawag kina Sara, kasi mahirap nga sila eh, di ba? Pero bakit payaman ng payaman? Eh di Team Payaman. Oh.
sa mga tao na hinayaan sa kanilang entablado tumayo ang isang bastos at walang respeto, tama lang na hindi ka naging presidente ng Pilipinas.
Woo!
Tama lang.
Hindi kaya
Tama lang talaga na hindi siya naging presidente ng Pilipinas. Agree po ako doon kasi kung naging presidente po siya ng Pilipinas, nako, masisira po yung ating bansa. Bobo po kasi si Sara. Oh, siya na po yung pinakabobong naging vice presidente ng Pilipinas. Nakakahiya nga po eh. For the first time in the Philippines, yung tatay niya dinampot ng I C C. At nagre-relax ngayon si Digong sa The Hague. Tapos, for the first time, si Sara Duterte na-impeach sa Kamara. Mga taga-Davao na namumuno sa bansa, walang kwenta. Ang tinutukoy ko po si Digong at Sara. Nakakahiya, taga Davao ka, na-impeach ka sa Kamara, taga Davao ka, nakulong ka. Ang yabang mo pa, sabi mo sisipain mo yung I C C. Oh. Anong nangyari? Ah, pagdating doon sa I C C, sabi niya, I am Rodrigo Roa Duterte.
K O.
Sana wala yung yabang. Ah. Nawala yung yabang. Diba? O eto, anong sigaw ng taga Manila? Anong sigaw? Noong si Sara yung nagsalita doon sa stage, dito po napahiya si Sara Duterte. Panoorin po natin yung videong ito. O, Marcos, Marcos ang sigaw ng Manila. Panoorin natin.
Ninyo dito sa distrito ay inendorso
O, pakinggan nyo ha, yung tenga nyo ha. Kung naka-headset po kayo, pakinggan nyo. May sumisigaw ng Marcos, Marcos dyan. Okay? Balik natin ha. Pakinggan nyo ng maayos. Oh. Focus kayo doon sa sumisigaw ng Marcos, Marcos, Marcos. Oh.
ninyo dito sa distrito ay inendorso mo ba?
Oh, shoutout po muna sa three thousand viewers natin. Huwag pong kalimutang mag-like. Libre po yan. <laughs> uh, I think she talking about Isko Moreno. Damay na po yun. Siyempre, nandun po si Sara Duterte eh. Diba? Kasi nga, si Sara Duterte po ay uh, talaga namang ano, sinuportahan niya yung itong si Isko Moreno. So, ang, ang, pinapar, ang pinaparinggan doon, idamay po si Sara Duterte. Kung sino man yung nandun sa stage na agree sa paninira, ay damay. Kasi si Imee Marcos nga, patawa-tawa pa doon. Si Isko Moreno, patawa-tawa pa doon. Diba? Damay-damay po yan kasi isa po silang team palubog. Ah, tuloy.
Ano, nandyan si Isko, nandyan si Imee. Oh.
Yan! An example. Ang sample
Oh. Pa- mga D D S, nandyan kayo ha. Pakinggan nyo kung gaano kalakas ang sinasabi niyong Sara Duterte. Malakas pala ha. O, eto pakinggan nyo.
ng automatic yung boto natin, sikat, endorsement sikat, galing sa pamilya ng mga politiko Duterte, ang boto natin yan. Ganyan ang ugali nating mga Pilipino. Alam nyo, yung congressman nyo, si Joel Chua ba yun?
Ayan o, titirahin na naman si Joel Chua. Oh. Ay, salamat po ha, kay Tess Aguilos. Salamat po sa iyong uh, uh, pakulay. Maraming maraming salamat po. Ayan ah, ang sabi dito, Impaktang Diablita, presidente ng impyerno. <laughs> So, sobra ka naman po. Baka masakta naman po si Lustay niyan, wag naman po. <laughs> Oh, tuloy, tuloy, tuloy. Salamat po sa pakulay. Maraming salamat po. Narinig niyo yun? Marcos, Marcos, Marcos. Press one sa mga nakarinig na sinisigaw nila yung Marcos. Partida, nandyan si Sara Duterte. Nabastos! Nakakahiya yun. Oh. Nakakahiya yun, Sara. O yan, oh, narinig nila. Marcos, Marcos, Marcos. Yun yung sigaw. Diba? Oh, gusto nyo ulitin natin? Nakakahiya yun kasi feeling mo ikaw yung malakas eh. Nandyan ka sa stage, humaharap ka sa mga Manileño. Humaharap ka. Feeling mo malakas ka na. Feeling mo presidente ka ng Pilipinas. Eh, Tagalustay ka lang naman. Tapos, harap-harapan kang binababoy ng mga Manileño. Eh, pinapamuka sa iyong wala kang kwenta. Tapos, ang kanilang sigaw, Marcos, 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 Marcos. O, di ba nakakahiya yun? E pinapamuka sa'yo na wala ka talagang kwenta. Ah. <laughs> Oh, dinig na dinig, insulto sa kanila. Oh, partida, nandyan si Isko, nandyan si Sara. Pero ang sigaw, eh Marcos, Marcos, Marcos. Akala ko ba malakas si Sara Duterte?
Oh, akala ko malakas. Ay, are. Ba't parang napahiya si Sara dito? Ha? Oh, ulitin natin, ulitin natin. Baka sabihin nyo, bias ka ballpoint man, wala namang sinabing ganun eh. Oy, Joey Lagrosa, salamat po sa pamember ha. Maraming maraming salamat po. Ayan ha, meron ka na bang jacket? O, lagyan kita ng ano, jacket. Yan, salamat po. Okay, pakinggan nyo. Ulitin natin. O, di ba? Ang sigaw ay Marcos. <laughs> O, Daniela Calderon, shoutout po ha. Ang sigaw ng mga Manileño ay Marcos, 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 Marcos. Di ba hindi nakasagot si Sara? Natameme? Natameme po si Sara Duterte. Walang nagawa. Ay, sus Mariusip. Feeling malakas kasi eh. Pweh! <laughs> Feeling malakas? Ayet sixty-seven, shoutout po ha. Uh, yan yung napala. Hmm, ano na mga Duterte? Kayo pa rin ba yung malakas? O kayo yung napahiya dito? <laughs> Oh, buti nga sa inyo. O, eto, silipin po natin yung Malacanang noon at Malacanang ngayon. O, ito po, panoorin po natin yung video. Kung ano po yung Malacanang noon at Malacanang ngayon. Handa na po ba kayo? Okay? So, eto na. At uh, panoorin po natin yung uh, video ito.
Ang pinakamahalagang facelift ng Malacanang ay para sa mahigit na one hundred fifty staff o empleyado nito. Isa sa mga unang inayos ang kinakainan o cafeteria ng mga empleyado. Ang itsura noon. At ito ang cafeteria ngayon. Si Marivic Manlapig, dalawampu't tatlong taon ng empleyado, kaya't di napigilang maging emosyonal.
Parang ang tingin namin sa
O, ganito po ha. Ganito po yung ginawa ni First Lady Liza Marcos. O, panoorin niyo po ito.
amin, importante kami sa kanya. Kasi kami,
Ayan ha, importante kami sa kanya. Proud po yung mga nagtatrabaho dyan sa administrasyon ngayon. Proud na proud. Diba? Kasi ramdam po nila na sila po ay importante. Sa First Lady, sa Pangulo. Diba? Eh sa panahon ni Digong, anong trato sa kanila? Kumusta kaya? Baka namura pa yung mga yan. Kasi mahilig magmura yung taong yun eh. O, diba? Concern po si First Lady, si P B B M, dito sa mga empleyado sa Malacanang. Diba? Tapos sinasabihan niyo pa yung Pangulo, masama ang ugali ng Pangulo, pati First Lady. Eh kung masama yung ugali, bakit sila, bakit nila pinupuri yung First Lady? Diba? Naiiyak pa nga daw sila sa sobrang tuwa.
Kasi may pagpapahalaga sa kanila.
Di ba?
Oh, ah.
Ang pinaka-espesyal na pagbabago ay di sa loob ng palasyo, kundi sa tirahan ng mga empleyado.
Wow. Oh, may mga tirahan pa oh. Linis oh.
So isa po sa pinakamalaking pinadagdag ng ating First Lady ay yung staff house na ngayon po ay ginagamit ng higit sa isang daang empleyado na importante na bigyan din natin sila ng area para makapagpahinga na magawa nila ang kanilang trabaho na maayos.
Ito ang staff house noon. Lumang-luma na ang mga kwarto, maging ang mga kama
Oh, yan ha. Yan. Yan yung higaan ng mga empleyado noon. Panahon pa ni Digong yan. So, ibig sabihin po itong si Digong, wala po talagang ano, wala po talagang pakialam sa mga empleyado. Paki, ang, ang paki ni Digong sa mga empleyado. Diba? Ayan o. Higaan noon. Oh, nung pag-upo ni Pangulong Bongbong Marcos, nabago. Ito po ngayon. Pa- panoorin nyo.
at banyo. Ngayon, maaliwalas na. Bago na ang lahat ng kama, nadagdagan pa ang mga banyo, habang moderno na ang kanilang washing area, kusina at maging ka- Pero ang pinaka
Oh. Eh, ayan na. Oh, tamo? Moderno na. Sa panahon ni Digong, parang tirahan ng ano, engkanto. Hindi man lang pinaayos. Ang pagbabago kasi ay sinisimulan sa loob ng bahay. Malacanang, empleyado mo. Simulan mo munang pagandahin yung higaan nila para naman ganahan silang matulog at komportable sila sa kanilang sa kanilang mga higaan, di ba? Wala eh. Mahirap lang daw kasi si Digong. Yung higaan nga ni Digong daw may kulambo. Anong gusto mong gawin? Pati mga empleyado mo gagaya sa'yo? Sus Mariusip na. Si P B B M, dahil disenteng tao po ang Pangulong Bongbong Marcos at First Lady, ayan yung ginawa. Diba? Yan yung ginawa. Pinaganda yung mga higaan, mga kitchen, at iba pa. Kasi disente po eh. Mas maganda po talaga na ang mamumuno sa ating bansa isang disenteng tao. Hindi po yung pangkanto. Oh, kala mo, pagpapasok ka dun sa loob, may nuno sa punso. Oh. <laughs> Buti na lang talaga ang ating Pangulo. Talagang uh, concern sa lahat ng bagay. No? Kaya palakpakan po natin yan mga pre.